Araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Justin A. Agravante, ang lider ng grupo. Ngayon, ating tatalakayin ang mahalagang yugto sa kasaysayan ng ating wika. Sa higit 300 taon ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas, maraming pagbabago ang naganap, kabilang na ang malaking impluwensya sa ating wika at kultura. Ano nga ba ang naging papel ng mga Kastila sa paghubog ng wikang ginagamit natin ngayon? Tara, at samahan niyo kami sa makabuluhang talakayan tungkol sa kasaysayan ng ating wikang pambansa.
Ngayon ay aking tatalakayin ang patungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng pananakop ng Kastila.
Maraming pagbabago ang naganap at isa na rito ang sistema ng pagsusulat. Ang dating alibata ay napalitan ng alpabetong Romano na binubuo naman ng 20 titik, 5 patinig at 15 katinig.
Ipinag-utos ng Haring Felipe II ng Espanya noong 1594 para sa ikakadali sa pag-aaral at pagkaunawa ng wikang Pilipino na hatiin ang kapuluan sa apat ayon sa mga orden na naririto sa Pilipinas. Ang mga misyonaryong ito ang lubusang nag-aral sa wika sa kanilang nasasakupan. Sabi dito, ipinag-utos ng hari ng Espanya na si Haring Philip II na hatiin ang mga misyonero ayon sa mga orden na naririto sa Pilipinas upang mapadali ang kanilang pag-uunawa at pag-aaral sa wikang Filipino at para na rin mapadali ang kanilang pagpapalaganap ng Kristyanismo sa bansa. Mayroon tayong apat na orden sa Pilipinas na kalaunay naging lima din. At ito ang Augustinian, Jesuita, Dominico, Franciscano at Recoleto. Ayon kay Pelan, taong 1955, nahati ang mga Augustinian at Jesuita sa buong Kabisayaan. Sa mga Dominico, nagawi ang lalawigan ng Pangasinan at Cagayan, kasama na ang pag-aaral ng wikang Intsik. Ang mga Franciscano ay tinalaga sa Katagalugan. At ito naman ang karagdagang impormasyon tungkol sa mga ordeng misyonaryo. Una, Augustinian. Dumating ito noong taong 1565 at nagpalaganap ito ng kanilang misyon sa lugar ng Cebu, Ilocos, Negros, Pampanga at Panay. Pangalawa, Franciscano. Dumating ito taong 1577 at nagpalaganap ng kanilang misyon sa lalawigan ng Bicol, Catanduanes, Laguna, Masbate at Quezon. Pangatlo, Jesuita.
Taong 1581 ito dumating sa Pilipinas at sa Antipolo, Bohol, Cainta, Negros, Pampanga at Panay. Pangalawa, Fransiskano. Dumating ito taong 1577 at nagpalaganap ng kanilang misyon sa lalawigan ng Bicol, Catanduanes, Laguna, Masbate at Quezon. Pangatlo, Heswita. Taong 1581 ito dumating sa Pilipinas at sa Antipolo, Bohol, Cainta, Leyte at Samar naman ito nagpalaganap ng kanilang misyon. Dominico. Dumating ito noong taong 1587 at ginawa naman nila ang kanilang misyon sa lugar ng Bataan, Batanes, Cagayan, Manila at Pangasinan. Kasama na rin dito ang pag-aaral ng wikang Intsik. At panglima, Recoleto. Dumating naman ito taong 1606 at sa Mindoro, Palawan at Zambales naman ito nagpalaganap ng kanilang misyon. Taong 1898, ang wikang Kastila ay ang opisyal na wika ng Pilipinas noong simula ng pamumuno ng mga Kastila noong huling bahagi ng ika-16 na siglo hanggang sa pagtatapos ng digmaang Kastila-Amerikano noong 1898. Taong 1987. Hanggang 1987 nang inalis ng kasalukuyang saligang batas ang opisyal nitong katayuan at itinalaga na lamang ito bilang isang opsyonal o hindi sapilitang wika. Sabi dito, nang inalis ang kasalukuyang saligang batas na nagpapatunay na ang wikang Kastila ay ang opisyal na wika ng Pilipinas. At noong 1987, inalis ito at itinalaga na lamang ang wikang Kastila na bilang opsyonal o hindi sapilitang wika.
Noong unang bahagi ng pangangasiwa ng Estados Unidos sa mga kapuluan ng Pilipinas, ang wikang Kastila ay malawak na sinasalita at matamang napanatili sa buong panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Ang wikang Kastila ang ginamit ng mga kilalang tao sa Pilipinas mula kina Trinidad Hermenegildo Pardo de Tavera y Gorricho hanggang sa Pangulong si Sergio Osmeña at ang kanyang kahalili na si Pangulong Manuel Roxas.
Ang wikang Kastila rin ang ginagamit noon ng mga kilalang tao sa Pilipinas katulad na lamang ni Trinidad Hermenegildo Pardo de Tavera y Gorricho na isang doktor, mananalaysay tungkol sa wika at kultura ng Pilipinas. May naging ambag rin ito sa Pilipinas noon, sinasabi niya ang kanyang kaalaman tungkol sa lokal na wika at iba pang wika sa Pilipinas, lalong-lalo na ang wikang Tagalog, sa pamamagitan ng isinasalin niya ang mga akda na nakasulat sa wikang Kastila patungo sa wikang Tagalog. Si dating Presidente Sergio Osmeña naman at Manuel Roxas ay hindi sila gaanong aktibo sa panahon ng Kastila sapagkat aktibo at kilala sila noong panahon ng Amerikano, ngunit sila ay marunong sumalita ng wikang Kastila.
Bilang senador, si Manuel L. Quezon, kinalauna'y naging pangulo, ay nagbigay ng kanyang talumpati noong dekada ng 1920 na pinamagatang Mensahe sa Aking Mga Mamamayan, Message to My People, sa wikang Ingles at Kastila.
Sinasabi diyan sa talumpati ni dating Presidente Manuel Quezon noong 1920 sa wikang Ingles at Kastila na pinamagatang Mensahe Ko sa Aking Mamamayan na nangangahulugang kahit anong mangyari, ikaw ay Pilipino. Dapat ipagmalaki ang sariling bayan, alagaan ang Pilipinas para sa susunod pang henerasyon at kung kinakailangan, mamatay para sa bayan.
Nanatiling opisyal na wika ang Kastila hanggang sa ipinatupad ang isang bagong saligang batas noong 17 ng Enero at 1973 na nagtatakda sa English at Filipino na binaybay sa kopya konstitusyon sa letrang P sa halip na mas modernong F bilang mga opisyal na wika. Sa konstitusyon ng 1973, lalo pang pinalakas ang katayuan ng Pilipino bilang pambansang wika, habang ang Ingles ay nanatiling opisyal na wika para sa edukasyon, negosyo, at iba pang layunin. Ang paggamit ng letrang P sa Pilipino ay nagsumasalamin sa pagkakaroon ng wikang pambansa na nagmumula sa mga katutubong wika. Tagal makalipas noon, sa bisa ng proklamasyon ng Pangulo bilang 155 na may petsang 15 ng Marso noong 1973, inutos ng Pangulo ipagpatuloy na kilalanin ang wikang Kastila bilang opisyal na wika hangga't ang mga kasulatan ng pamahalaan sa wikang iyon ay nanatiling hindi naisasalin. Ang proklamasyon ng Pangulo ay nagpapanatili sa Kastila bilang opisyal na wika hanggang sa maalis ang mga dokumento nito sa gobyerno. Ito ay nagpapakita sa impluwensya ng Espanyol kahit tapos na ang kolonyalismo o pananakop.
1990. Ayon sa census, ang Pilipinas noong 1990 may 2,660 katutubong mananalita ng wikang Kastila sa Pilipinas. 1998. Noong 1998, may 1,606,000 milyong nagsasalita ng wikang Kastila kasama ng mga nagsasalita nito bilang kanilang pangalawang wika. 2013. Noong 2013, mayroon ding 3,325 naninirahang Kastila, gayunpaman may 439,000 tagapagsalita ng wikang Kastila na may katutubong kaalaman na 0.5% lamang ng kabuuang populasyon. 1990 milyong libo noong census ng 2010 taon. 1,080,000 bilang milyon nagsasalita ng wikang Kastila kasama ng mga nagsasalita nito bilang kanilang pangalawang wika. May malaking impluwensya sa wika at alpabeto ng Pilipinas. Mula noong panahon ng kolonyalismo, bagaman dati itong malaganap, kakaunti na lamang ang nagsasalita ng Kastila ngayon. Noong 1990, 2,260 katao nag-uulat na ito ang kanilang pangunahing wika at umabot sa 3,325 katao noong 2013. Sa 1998, 0.5% ng populasyon na lamang ang may kasanayan dito. Ayon sa census ng 2010, mula sa 92.3 milyong populasyon, ilan na lang ang gumagamit ng Kastila bilang pangalawang wika na nagpapakita ng patuloy na pagbaba ng paggamit nito. O senso ay isang sistematikong proseso ng pagkolekta ng impormasyon tungkol sa populasyon, kabilang ang bilang ng tao, edukasyon, kita sa trabaho at kalagayan ng pabahay. Mahalaga ang resulta nito sa pagplano at paggawa ng desisyon ng pamahalaan tulad ng paglaan ng pondo at paggawa ng mga programa.
Dagdag dito, tinatayang nasa 1,200,000 tao ang nagsasalita ng Chabacano, isang Creole na batay sa wikang Kastila. Noong 2010, tinaya ng Instituto Cervantes de Manila na ang bilang ng mga nagsasalita ng wikang Kastila sa Pilipinas ay nasa 3 milyon, na sumasakop maging sa mga katutubo at di katutubong nagsasalita ng Chabacano at Kastila dahil may mga Pilipinong nakapagsasalita ng wikang Kastila at asalit pangalawa, pangatlo o pang-apat na wika.
Ano nga ba ang salitang Chabacano? Ang salitang Chabacano ay tumutukoy sa isang wika o salita na bahagi ng wikang Chabacano.
Isang Creole na pinaghalo ng Espanyol at lokal na mga wika ng Pilipinas. Ano naman ang Instituto Cervantes de Manila? Ang Instituto Cervantes de Manila ay isang cultural center na itinatag ng gobyerno ng Espanya upang itaguyod ang pag-aaral ng wikang Espanyol at pagpapalaganap ng kultura ng Espanya at ng mga bansang nagsasalita nito.
Sabi dito, noong panahong iyon, hindi pa sapilitan ang pagsasalita ng mga wikang Espanyol o pagtuturo nito. Ngunit, parte na na ang wikang Kastila noon sa ating kapuluan. Ano nga ba ang kolonisasyong Kastila? Ang kolonisasyong Kastila ay tumutukoy sa panahon kung kailan ang mga bansa ng Espanya, partikular ang mga Kastila, ay nagpapatupad ng kanilang kapangyarihan at impluwensya sa iba't ibang rehiyon sa buong mundo. Ang proseso ng kolonisasyon ay nagsimula noong ika-15 siglo at nagpatuloy hanggang sa ika-19 na siglo. Sa panahong ito, ang mga bansa ng Espanya ay nagpapatupad ng kanilang kapangyarihan at impluwensya sa iba't ibang rehiyon sa buong mundo, kabilang ang Asya, Amerika at Afrika. Ang mga kolonyal na teritoryo ng Espanya ay naging sentro ng kanilang ekonomiya, politikal at kultura. Sa mga wika ng kapuluan, ang Kastila noong ika-1565 nang itatag ng manlalakbay na si Miguel Lopez de Legazpi ang unang paninirahan sa Cebu. Noong una, opsyonal at hindi sapilitan ang pagtuturo ng wikang Kastila. Tulad sa kontinente ng Amerika, nagsermon ang mga pari sa mga katutubo sa wikang lokal. Noong ika-1593, itinatag sa kapuluan ay kauna-unahang palimbagan. Malaking bahagi ng kasaysayang lokal ng kapuluan ay nakasulat sa wikang Kastila. Marami pa rin mga titulo ng lupa, kontrata, dyaryo at panitikan ang nakasulat sa wikang Kastila.
Kalaunan, napaisilalim naman ang kapuluan sa namuno ni Ruy Lopez y Villalobos sa pagbigay ng ngalang Filipinas o Filipinas bilang parangal kay Haring Felipe II na naunang namuno ng mga panahong iyon. Naging Filipinas ang Pilipinas dahil sa maling pagbigkas ng mga tao rito. So yon, nagpasya si Villalobos na sa pangalan ng ating bansa ay gagawin itong Pilipinas bilang parangal kay Haring Felipe II ng mga panahon iyon. Ngunit, ang mga dila ng mga tao ay naging Filipinas, nag-iba ang kanilang pagbigkas mula sa binigay na pangalan ng bansa ng Pilipinas ay naging Pilipinas. Ayon sa mga Espanyol, nasa kalagayang barbariko, di sibilisado at pagano ang mga katutubo noon. Barbariko, matapang, malakas, at mayroong marahas na pag-uugali.
Tayong mga Pilipino ay itinuturing daw na barbaro, mga siga-siga at mga taong handa sa pakikipaglaban at malakas. Pangalawa, disibilisado. Ibig sabihin nito ay walang tamang pag-uugali. Pangatlo naman ay ang pagano. Ibig sabihin nito ang mga taong walang kinikilalang Diyos at sumasamba sa mga anito. Disibilisado dahil wala tayong formal na edukasyon, walang formal na pag-aaral, kaya iniisip nila na hindi tayo mga sibilisado. At wala din tayong matibay na pananampalataya dahil umaasa lamang tayo sa kalikasan para yon ang kanilang sambahin. At pagano naman ang kalagayan ng mga Pilipinong walang masyadong alam, kaya't itinuturing tayong mangmang o mga Indio. Kristyanismo. Ito ang unang layunin ng mga Espanyol sa pagsakop ng Pilipinas. Itinuro ng mga Kastila ang Kristyanismo sa mga katutubo upang maging sibilisado di umano ang mga ito. Tinawag nilang Indio ang mga Pilipino noon. Sa panahon ng pananakop ng Kastila sa Pilipinas, isa sa pangunahing layunin nila ay ang ipalaganap ang Kristyanismo sa mga katutubo. Ginamit nila ang relihiyon bilang paraan upang ituring silang sibilisado ng mga Pilipino na dati nilang tinatawag na Indio. Ang salitang Indio ay ginagamit ng mga Kastila bilang patukoy sa mga katutubo na may mababang tingin. Ito'y sumasalamin sa kolonyal na pananaw ng mga Espanyol na mas mataas ang tingin nila sa kanilang sarili kaysa sa mga sinakop nilang tao. Gayunpaman, hindi naging hadlang sa mga Pilipino upang unting-unting magkaroon ng kamalayan at himagsikan laban sa pananakop. Itinuro rin ng mga Espanyol ang trigis at ito ang naging layunin ng mga Kastila sa pagsasakop. Meron tayong God o Kristyanismo. Pinalaganap ang Kristyanismo sa mga Pilipino. So yon, alam naman natin na ang pagiging madasalin at ang ating Kristyanismo ay tuluyan nating namana sa mga Kastila dahil ito ay pinalaganap sa ating mga Pilipino at ito ang naging daan upang mas masakop nila ang ating bansa. Ikalawa ay ang gold o kayamanan. Maraming likas na yaman ang ating bansa. Ang bansang Pilipinas ay napakayaman hindi lamang sa ginto, pati na rin sa likas na yaman. Kaya naman hindi nakakapagtaka na ito ay isa sa mga layunin ng mga Kastila. Ikatatlo, ang glory o karangalan. Ito ang karangalan sa bansa noon na kapag sila ay nakakasakop ng isang bansa, ay napapatunayan nila na sila ay makapangyarihan at malakas.
Naging daan ang wikang katutubo para mapatahimik ang ating mga Pilipino mula sa gustong layunin ng mga Espanyol. Kaysa raw sa libong sundalo, imbis na sindakin sa pamamagitan ng libong sundalo, isa sa naging daan ang wikang katutubo para sa mas mabilis ang komunikasyon ng dalawang panig.
Nabatid nilang sa pagpapalaganap ng kanilang relihiyon ay mas magiging kapani-paniwala at mas mabisa kung ang mismong banyaga ay nagsasalita ng wikang katutubo. Dahil dito, ang mga prayle ay nagsulat ng diksyonaryo at aklat panggramatika, katekismo, at mga kumpensyonal para mas mapabilis ang pagkatuto nila ng wikang katutubo.
Carlos I, iminungkahing ituro ang doktrina Kristiyana gamit ang wikang Espanyol. Sa huli, napalapit ang mga katutubo sa mga prayle dahil sa wikang katutubo ang ginamit nila, samantalang napalayo sa pamahalaan dahil sa wikang Espanyol ang ginamit nila.
Carlos II, lumagda ng isang dekrito na inuulit ang probisyong nabanggit na kautusan. Nagtakda rin siya ng parusa para sa mga hindi sumunod dito. Carlos IV, lumagda ng isang dekrito na nag-uutos na gamitin ang wikang Espanyol sa lahat ng paaralang tinatag sa pamayanan ng mga Indio noong 29, 1972 ng Disyembre.
Ang mga unang aklat. Ang Doktrina Cristiana. Ito ang kauna-unahang aklat na nailimbag sa Pilipinas sa pamamagitan ng silograpiko. Taon ng pagkakalathala, 1593. May akda, Padre de Plasencia at Padre Domingo Niva. Nilalaman, Pater Noster, Ave Maria, Regina Caeli, Sampung Utos ng Diyos, Mga Utos ng Santa Iglesia Katoliko, Pitong Kasalanang Mortal, Pangungumpisal at Katisismo. Ang Nuestra Señora del Rosario. Ito ang ikalawang aklat na nalimbag sa Pilipinas. Taon ng pagkakalathala, 1602. May akda, Padre Blancas de San Jose. Nilalaman, talambuhay ng mga santo, nobena at mga tanong at sagot sa relihiyon. At ito naman ang mga akdang pangwika. Arte y Reglas de la Lengua Tagala. Isinulat ni Padre Blancas de San Jose at isinalin ni Tomas Pinpin noong 1610. Compendio de la Lengua Tagala. Inakda ni Padre Gaspar de San Agustin noong 1703. Vocabulario de la Lengua Tagala. Kauna-unahang talasalitaan sa Tagalog na sinulat ni Padre Pedro de San Buenaventura noong 1613. Vocabulario de la Lengua Pampango. Unang aklat pangwika sa Kapampangan, sinulat ni Padre Diego Bergano noong 1732.
At Haring Felipe II, sila ay naniniwala na dapat maging bilingual ang mga Pilipino.
At dito nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa sa panahon ng Kastila. Marami kayong natutunan at naliwanagan sa mga impormasyon ng aming ibahagi. Ang kaalaman sa kasaysayan at kultura ay mahalaga upang mas maunawaan natin ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsusubaybay.